Yeah!
Uy!
Wow!
Yeah!
Ay! Ay! Nakasalo siya!
Yeah!
Ay,
Kupani! Ayan po, oh, nangunguha ng mangga, oh.
Yes, mano lang.
Ayan, oh. <laughs> Ayan, oh.
May tik-tik.
May tik-tik na malaki.
Diba, natin, aswang.
Hmm, malaki nga ito.
Ayan po, may pangil po yan.
Nangangagat po yan.
Ayun, ang dami niya makuha.
Uy, dami naman yan.
Uy, dami niya. Madadala mo ba dito?
Hindi.
Iahagis mo rito.
Pamimigay po kami ng mangga sa aming mga followers.
O, di mag-live ka ulit.
Ha?
Mag-live ka ulit.
Ayan po.
Oo, isang kilo lang.
Ay, ay siya. Piso isa na lang po yan.
Tamang pururot na naman kayo niyan.
Ayan po, ayan po. Ah, may pangil po yan, oh.
Lahat gagawin para lang sa mangga.
Oo, oo, oo.
Ayun, daming ibon. Ayun.
Ang ganda ng pagka-green, oh.
Mukbang na naman po kami ng mangga nito.
Nako.
Hmm. Ganito yung mga tipo ng mga kabataan na ano eh.
Ibubuwis ang lahat.
Yung kahit maano, may mga antik na langgam.
No.
May unggoy po, oh. Damit.
Nakakulay pula. Dahan-dahan pa siya.
Yeah.
Ingat na ingat ka pa dyan, ha? Yung sa likod, Kurt, mapula.
Nasa likod. Huwag ka na pumunta dyan, mamaya magbayad tayo.
Huwag ka dyan, huwag dyan.
<laughs>
Bakit ka mahulog eh? Kasi baka mahulog ka eh. Pag naka six K followers na po ako, yan po magpamimigay namin mangga. Pagka napuror tayo lahat.
Siya po tagakuha.
Ayan, ano mo na yan, tabasin mo na yan, ano.
Siya, siya po tagakuha.
Kaya po tagakuha.
Ayun na.
Ayun na guys, nagagalit na.
Bumagsak na.
Yun. Dami ah.
Uy.
Ganda nan. Parang ganda, ganda, ganda. Oo, manis. Gagawin po namin yan. Fruit salad. Este, fruit salad.
Tama lang sa ensalada.
<laughs>
Talagang iba yun. Ano, tingnan. Dahan-dahan lang, Kurt, ha?
Okay, dahan-dahan. Mamaya ilong tamaan na.
Kaya nga ba naman? Sige, kahit kanino. Masisira yung mangga. Ayan, o.
Wala man lang na, walang lahat ato lang masasalo.
Ah, nasalo ka na sa labas siya.
Yeah.
Yeah.
Masakit ba? Hindi naman. Kaya ko rin yan.
Hindi naman.
Kaya ko rin yan.
Salo.
Bulok eh.
Wala po nga pala mata ko.
Hindi mo masasalo yan.
Oh.
Oo. Ito na, hindi. Competitive tayo.
Competitive pa nalalaman ah.
Ayun.
Yeah. Company.
Madagta nga lang.
Ah.
Wow! Gumagaling ka sa pagbato si Kurt kasi.
Yeah.
Yeah!
Uy.
Tuhod yun, tuhod yun.
Aray.
Oo, sa buong mo, tamaan ako niyan.
Game! Game, game!
Yeah!
Yeah. Galing. Patawa sa video. Yeah.
Ingat kita.
Angas nun.
Ay, ang dami pa.
Ano na? At pagdadamot na naman natin mamaya.
Ayan na. Gigil na gigil oh. Gigil na gigil yung bibig oh.
Magtatay na lang tayo niyan.
Ate.
Kaya, ikaw na pala kita.
Yeah. Ang galing-galing ah.
Yan na siya, yan na. Paano ka, paano ka aakyat?
Okay na. Bye-bye na guys. Ang galing po nila sumalo ng mangga.
Ate, hindi siya makaka...
Bye-bye.
Kinchana ting ning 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 ning.